Good evening, good evening, good evening. Ano po? Mag, uh, mag alas nuwebe na ng gabi. Ano po? Dito po ako sa Barangay Calubcob, sa may Silang, Cavite. Ano po? Yung hangin, manipis na manipis. Pero pag dumadampi sa balat mo, uh, nararamdaman mo naman yung lamig niya kahit papaano. Ano po? Ayan. Yan, lalakad pa tayo, ano? Yan. Yung lamig niya, ayan, ayan. Ayan, medyo ano, ano po? Ayan. Yung ilaw kasi solar. Nararamdaman mo sa balat mo. Ayan. Nare-relax ka. Nare-relax pala. Relax. Ayan. Nare-relax. Ayan. Labas po ako dito sa gate, ano? Ayan. Mas, mas open dito yung lamig ng hangin. Ayan. Mas open dito. Ah, manipis ang ano niya, manipis. Pero nararamdaman mo yung lamig kasi yung silang, ah, kapitbahay niya yung Tagaytay. Ano po, yung Tagaytay. Ibig sabihin, yung lamig sa Tagaytay, ah, nadadamay na rin dito. Ano, nadadamay na rin dito. O, lakad pa tayo ng konti, ano? Yan. Kung mapapansin po ninyo, o yeah, itong ilaw na solar, parang ano siya. Ah, yan, nakatapat po ako, no? Yan. Ayan. Parang pag natatapat yung tao, nagliliwanag siya. Ah, hindi. <laughs> May timer, parang timer. Ayun, no? Kung dito, yan, yan, yan. Kala ko, yan, timer.
Ayan. Akala ko ano. Ayan. <laughs> Nagliliwanag siya. Parang timer. <laughs> Ayan o, naglalakad tayo, no? Ayan. Yung hangin, manipis. Manipis na manipis po. Pero nararamdaman mo yung lamig na nagpaparelax sa yung balat. Ayan, nandito naman tayo sa isa solar yan. Ayan. Ayan, solar na naman. Ayan, oh. Ayan. Makintab yung, yung kalbo. <laughs> Ayan. Lakad tayo. Ano po? Ayan. Medyo madilim siya. Medyo, yan, nagliliwanag. Nagliwanag yung solar. Andyan, oh. Ayan. Ayan. Another solar sa poste. Ano po? Ayan. Ayun. <laughs> Namatay na naman siya. Lakad lang tayo. Ayan. Kanina, dalawang beses umulan. Noong hapon. Yung alauna pasado at saka uh, alas singko pasado. Umulan dito. No? Umulan dito kanina. Ayan. Ayan. Yeah. <laughs> Dito tayo ngayon sa sa gate ng Robis. Ayan.
Dito po kami nag-stay sa Robis. Ayan. Robis. No? Ayan. O, pabalik na naman tayo. Balik ulit tayo doon sa pinanggalingan. Yung Robis Apartment. Ayan. Manipis na manipis po ang hangin. Ayan ano. Ayan. Ayan. May motor. Kaya tayo naiilawan. <laughs> Ayun. Yung mga ilaw po sa poste, solar po yan. Ah, mga solar. Solar lamp. Ganun po pala yon. Umiilaw sila ng ilang minuto, then namamatay. Yun, nag-ilaw siya, oh. Ayan, oh. Ganun pala ito. Akala ko naman, pagka solar, yung maghapon na stock niya sa init ng araw, ibig sabihin mag-iilaw siya ng tuloy-tuloy lang, na parang sa kuryente. Hindi pala. Ganito po pala ang style ng solar. Ano? Ayan, nag-ilaw na naman. Ano po? Ayan, oh. Nag-ilaw na naman yung solar light. <laughs> Ganun po pala ito, na ilang minuto kesa sa walang liwanag, kesa naman sa madilim. Ayan, oh. Ganun po pala. Sige. Ngayon ko lang parang naintindihan, ano. Ayan, oh. Kita po na ilang minuto nag-iilaw siya.
Yan. Ganun po pala ang natural nitong ganitong ilaw, solar. Na ilang minuto, sisindi siya. Then later on, mamamatay na naman siya. Akala ko po yung kung maghapon na may init ang panahon, maano siya, yung lahat ng energy na kuha niya, init, hindi pala ganun, ano, nagaya ng ilaw sa kuryente, minimaintain niya yung liwanag niya unless na napupundi na ang ilaw. Ito palang mga solar, iba pala yan, nawawala oh. Nakailang minuto lang siya, no? Siguro baka one minute lang yung ilaw niya kanina, then nawala na naman. Ayan, bigla naman siya nagliwanag. O depende, baka luma na or bago. Ewan ko, basta yan ang napapansin ko. Para magkaroon din po kayo ng idea about uh, solar sa mga poste, yung kagaya ng ginagamit dito. Ayan o. Kita nyo, nawala na naman yung o yan. <laughs> Ano po? Ayan. Oh. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po, papasok na po tayo. Ayan, papasok na uli tayo rito sa apartment. Letter C po yung inu... Sa, doon kami tumutuloy kina Jamie po sila. Papasok tayo. Ganun po pala ang est- estilo ng mga solar uh, lamp na yan sa mga poste. Uh, hindi ko naintindihan. Ganun po pala, no? Kaya, kumbaga, nakakapag-aral tayo, tinuturuan tayo. Ano? Tinuturuan tayo o nakapag-aral. Yan. Ganun po pala yun, ano? Kaya, yan. Letter C, yun, no? Yung letter C. Ayan, ano?
Di ba sila pwedeng maaga?
Sa Robis apartment po ito.
Pwedeng maaga lumuwas?
Wala nga yung, wala nga yung kotse.
Nasaan?
Eh, ano yun dalawang kasamahan, di.
Umalis sila daldal.
Eh, bukas pa ng bago sa tubig. Hello, Che.
Ayan pa. Nakapasok na po ako, ano? Ayan.
Mga alauna, alas dose.
Ayan.
Doon?
Sige po, ano?
Meron. Di ba sila Raquel?
Ayan.
Uy, Manuel! Huwag mo ulan.
Ako lang nakukuha.
Papabilis ako.
Ako lang nakukuha sarili ko.
Ah.
Oh, ano, ito, nasa kusina po ako.
Iwe, iwe-waste.
Ito.
Kausapin mo si Jory. Mag-waste kayo. Pero kung maaga yung sosoli naman, di, umalis kayo ng maaga.
Ricardo, bukas yan, pagkain. Ito. Lulutuin po yan, baboy. Para bukas.
O, ganito. O, sige, bahala kayo. Di kung ano oras sila dadating. Ay, dadating pala yung sasakyan.
Ito yung mga rekados.
Di anong magagawa, di ano oras. Diretso na lang kayo doon.
Ito.
Kung sa tingin mo, eh, ano.
Kaya
Andito nga, nakilala nga.
<clears throat> hanggang dito na lamang po, ano. Yun na na
Para kasi bukas. Kami nga, alis kami dito.
napag-aralan ko yung mga solar lamp na yon, ano, na ginagamit nila.
Na, alam mo, ano,
Na
oo, oo, oo.
hindi pala ganun kagaya ng mga bombilya sa ilaw.
Kaya kung ano, dito nyo ilalabas mas ano, iwas sa ano, kaya lang, ano kayong gagawin?
Kagaya nito, nasa bombilya ilaw ito, kuryente. Hindi naman nagbabago. Unless mag-brown out o malapit mapundo yung ilaw. Ganun pala yung mga solar.
O basta, dumiretso na lang kayo kaya kung halimbawa ay, dumiretso na lang kayo doon kung halimbawang sa tansya nyo, kailangan nyo ng oras.
Kahit gaano pa kainit na sa dami na nakuha niyang, or hindi ko lang alam, baka naman kasi sa poste, baka naman maliit lang yung ano niya, yung nasisinagan ng araw.
Ngayon, i-waste nyo na lang, o kaya tawagin niyo si Jory para alam niyo kung ano.
Kasi nakikita ko sa mga malalaking establishmento, yung halos bubong ng kanilang establishmento eh, solar lahat yun eh.
Hindi, ganito kasi. Di ba sila Raquel, bukas ng alas, alas sais pa lang, sila lahat pupunta na doon sa venue dahil meron nang kinuha sila Doris ng dalawang kwarto para sa side ni Shaira saka sa kanya.
Kaya depende rin po siguro kung malaki o maliit yung ano, yung panel. Kaya ganun ano. Kaya hanggang dito na lamang po ano. Sana meron po kayong konting natutunan. Hindi po ako nagtuturo.
Eh hindi na kami makikigulo doon dahil sila Ted, sila Bingbing nandoon.
At least na nakikita nyo naman na pinakita ko po sa labas kung paano yung pagsindi at pag-ina ng liwanag na solar.
Silang mag-anak. Oo.
Po, sige, God bless us all po.
Kaya nga, pagka maaga naman kayo nakaalis, o sa tansya mo ano, halimbawa, andito na kayo sa may dako, eh, mga alas diyes pa lang.
Sana like and share, kaibigan. Magandang gabi po sa inyo. God bless us all po, no? Ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista.
Sakali ah, sakali maaga kayo nakaalis.
Bye-bye!